So ayun mga kapagaw, kasama ko si Jomar. Ayan, so dito lang sa amin. Titignan namin yung mga inaanting namin dito na pugad ng bato-bato. Ayun oh. So ayan mga kapagaw, oh. Yan. So tignan natin kung may anak na. Yawat mo to ni Baday.
Super may ari dyan kita bilit. Ay, kapakon.
Ana, huwag mong babarilin na. Ikaw na babarilin ko niyan. Yawat mo man ni Jello. Yawat mo. Dati kita ang tanod na tanak nan.
Altuga kon. Babarilin ko yan.
Ayan na.
Ayun na.
Ayan na, boy.
Yan.
Baka
Ayun, lumipad. Ayun, lumipad mga kapagaw.
Unak ko sa paltuga.
Ayun oh. Ayan. Hindi ko alam kung may anak na mga kapagaw kasi hindi ko nakikita. Ayan, yung cellphone na lang yung pagkikitaan natin. Ayan oh. Ayan. Ayan. So marami dito mga kapagaw. Ayan no. Ayan yung pugad niya. Ayan no. Yan. Yan yung pugad niya mga kapagaw. Mababa lang. Ayan. Tapos meron pa dito. Ayan no. Meron pang isa dito mga kapagaw. So, ayan. Dito lang naman sa amin mga kapagaw.
Mambay?
Ayan no, gilid-gilid.
Mambay?
Sa gilid-gilid na yan. Hindi ako mo, hindi ako nakita. Tantan-tulatan lang. Ayan, dito. Maganda sana kung papasok kami dyan sa loob, oh. Kasi walang nakatira dyan. Oh, Kimat. Shout out kay Kimat. Ayan na. Bari, out mo naman, bari. Ayan, meron pa dito mga kapagaw dyan, oh. Meron pa dyan isa.
Ito ko na nakatalikod na mo.
Ha?
Nakatalikod. Ano balikan mo dyan ka?
Baka loko.
Mang, kamusta ba din?
Baka tumaya, buntis.
Oo, sayang dito ni. Man ni, nalingit ni.
Ayan.
Kamu
Yaot mo daw.
Kamu
Yaot mo daw.
Awan samot ton. Nagkapoy lagi.
Itlog?
Hindi ko pa alam.
Itlog, bay?
Na?
Itlog?
Baka mo?
Hindi ko kinita. Magpatay ka taning atong.
Ayan, so tignan natin. Ayan, so dito mga kapagaw, ayan o. Ayan yung itlog niya. Di ko alam kung may itlog na o hindi pa mga kapagaw. Ayan. Ayan, so tataas pa tayo. Ay, itlog pa lang. Ayan. Ay, anak na. Nagpisan ba, di? Nagpisan. Ayan o. Pumisa na pala mga kapagaw. Ayan o. Oh. Pumisa na pala. Ayan, sana dito marami. Baday! Ayan, teka lang, tignan.
Pwede pa mo ba dito?
Ha? Babad dito pa yun. Ayan, so maliliit pa sila mga kapagaw. Baka sa susunod na linggo, pwede nang i-harvest. Ayan o. Babad dito pa eh.
Pwede dito.
Di, ayan, dito naman mga kapagaw, di ko alam kung pumisa na o hindi pa kasi di ko nakikita eh. Titignan na lang namin dito sa cellphone mamaya. Ayan. Diyan sana sa loob, kaso bawal naman eh. Kasi walang tao. Pag may tao sana, okay sana. Para magpapaalam tayo, papasok tayo dito sa loob. Marami dyan eh. Ayan, marami dyan na itlog. Dito ba di? Dan, dito naman pupuntahan namin dito sa bakanting lote rin. Ayan, dito. Marami dito eh.
Oo, dami pa apply-apply na. Anak mo.
Diyan. Ayan, dito. Yung nagkuhanan natin yung bato-bato dati. Ayan. Dito.
Parang wala. Ay, mag-ingat lang tayo dito kasi baka may maapakan tayo na ahas, ganun. Tapos medyo malakas yung hangin.
Hanggang ninyog na talaga bola.
Ha? Dito sa taas-taas lang. Kayo, kayo po. Kayo, kayo, kayo. Wala dito. Dito baka meron dito. Wala. Ang dalas mo to niya.
Madamo to may daldal eh.
Ni Marshall.
Pinutod din inyog dan yung kapag
Jay. Dito. Dito, dito, dito. Ayan, bari-bari po.
Oo, nadalas din ini.
Bari-bari. Bari-bari po. Bari-bari. Bari-bari po.
Daldal sa malaktan.
Bari-bari. Oh, umamay dito yung suna eh. Bari-bari po. Dito dati, yung nagkuhanan natin yung pugad ng bato-bato dito. Ayan dito. So titignan natin ulit kung may pugad na naman dito. Eh. Ayan, so wala na. Wala na nakatira dito. Pugad ng bato-bato.
Ang galinyog ni.
Ayan, so wala na.
Mula ka man yung ni.
Ha? Ngayon no. Ngayon may munga ng inyog oh. Ayan dito. So wala rin.
Lubong. Pwede ko matidalasan ng
Dito asa marami. Diyan oh, marami diyan. Kaso nakakatakot lang pumunta kasi marami mga ano.
Ano tayo taning ko?
Ha? Jay. Oh, dito. Ayan oh. Ayan. So yun lang yung dalawa na inakyat ko kanina doon. Next week pwede na yun. O kaya 3 araw pwede na rin yun. Ayan, so dito mga kapagaw, ayan, nakakamiss na rin magpalipad dito. Dito ako nagpapalipad ng mga ating alaga. Pero ngayon wala pa, wala pang maitirin. Hanggang doon lang sa loft natin muna. Ayan, oh. So marami dito.
Oh my God, makalapad.
Oh. Uwak, meron dito na dumadapo. Yan, dito sa may akasya.
Kaso wala na rin. Hindi ko na alam kung bakit. Kasi kapag tanghali maraming tao dito. Kasi mahangin, presko. Kaya masarap matulog dito. Ayan, oh. Ayan. Presko yung hangin dito. So ayan, oh, kasama ko si Jomar. Ayan, so yun lang mga KAPAGAW, ayan, abangan natin na pagkuha yung inaantay natin doon. Diyan, oh, dyan sa gilid ng kalsada yan. Ayan, so ibibideo ko rin para makita nyo kung yung pagkuha natin mga KAPAGAW. Ayan, so yun lang. At paki-subscribe na rin ako sa YouTube mga KAPAGAW. Tapos paki-follow na lang ako sa Facebook page ko. Ayan, KAPAGAW Aviary. Tapos doon sa Facebook ko, Sebastian Madarang Dominguez. Ayan, so yun. Maraming maraming salamat sa inyo mga KAPAGAW.